Ipatuman sa gihapon ang istrikto nga clamping operation sang Iloilo City Traffic and Transportation Management sa syudad subong nga holiday season. Sa interview sang Bombo Radyo kay Rolando Holero, Chief Operations sang Enforcement and Clearing Team, iya ginpahayag nga magahatag sang konsiderasyon ang ICTTMO sa mga nadakpan nga naga-illegal parking kon ini matawag nga yara sa tolerable position. Naghingyo man si Holero nga kon pwede indi lang magdala sa mga pribado nga salakyan sa tion sang amo nga mga selebrasyon sa syudad. Nahibaluan nga sa idalom sang ordinansa, may multa nga 1,000 pesos para sa mga motorsiklo, light vehicles, kag 1,200 pesos naman sa medium vehicles, kag 1,500 pesos naman sa mga dalagkuan nga salakyan. Nagpaandam man ang ICTTMO sa kon sin-o nga magaguba sang clamp nga pagamultahan sang 5,000 pesos kag pagasakaan sang kaso o kon pasakaan sang kaso sang Land Transportation Office.
Naga-encourage ako nga kung maglagaw man lang kamo di, you know, kung ang gatag ini problema sa aton is the parkings. So please, kung maglagaw man lang kamo di, may mga public vehicles kita. Pwede kamo kadto di, way na kamo problema magparking sa inyong mga salakyan. So, feel free, move around the city kung diin mo gusto magkadto. Anyway, walking distance man lang ni tanan. Bilin ta lang ng mga salakyan ta, in which amo gid na ang pinakaproblema sa aton syudad subong.